Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Alam nyo guys, nagpunta kami sa libingan ng aking mister kasi gusto ko lang siyang mabati ng Happy Valentine's kasi hindi po ako nakapunta nakaraan February 14 dahil nagkaroon kami ng problema sa tatay ko. Kaya guys, tingnan nyo. Yan, binilhan ko siya ng flower. Pinicturean pa ng aking anak. Kaya lang hindi kayang iabot doon sa lagayan. Sino kaya ang papalagay ko nito? Ang taas kasi niya, nasa tatlong palapag eh. O ano yan? Hindi ko naman kayang abutin yan. Paano ko ito ilalagay? Ayan ang anak ko. Anak, halika. Lagay niyo muna itong dalawa. Ako, nagpa-post-post pa itong mga anak ko eh. Dalian niyo na. Ayan, ilagay niyo na itong flower. Meron pang lanta eh. Ayan, sige na, sige na. Nasaan na kayo? Parang matapos na tayo. Ayan, lumapit sa akin dalawang kambal. Sila ang maglalagay. Susungayin na lang ng babae ang lalaki para lang mailagay yung bulaklak doon sa lagayan ng kanilang father. Ayan guys, tapos ang aking anak na isa, nagpa-post-post pa. Ayos ka anak ha. Ayan. Yes, awa ng Diyos, nailagay din ang bulaklak. Bumaba na. Ayan guys, nakakatuwa. Tingnan mo naman. <laughs> Tumawa-tawa pa yung anak ko eh. Akala nila hindi niya kayang ilagay yung bulaklak ng kanyang kapatid. Okay, kapakaway-kaway ka pa. O anak, alis ka dyan. Ano ka ba? Paporma ka pa. Ito pa yung apo ko. Grabe. Ayan. O ano, batiin niyo na si Papa niyo ng Happy Valentine's. Ayan, Happy Valentine's. Happy Valentine's, love. Alam mo naman na sa lahat ng okasyon ay hindi ka namin makakalimutan. Ayan. Happy Valentine's, love. I miss you. I love you. Ayun. Picture-picture na muna kami bago kami uwi. Parang kahit pa paano may remembrance. Ayan, ang mga anak ko. Post na. Tagal naman mag-post. Si Kaka lang, ano ba yan? Panay post. Ay na, forma. Mga apo ko, napakagaslaw. Ano ba yan? Ito ba yung kambal kong anak?
Eh, Diyos ko po, ang dami. Ayan na naman ang aking pangalawang anak. Andyan ka, ang aking apo, dala-dala. Wow, yes. Yan ang sinasabi ko eh, pati apo nakikibati sa lolo, no? Di ba? Ganyan lang talaga ang buhay ng tao. Kapag mahal mo isang tao, hindi mo makakalimutan sa lahat ng okasyon. Ayan. Yan, sige, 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 Tisay. Ayusin mo yung buhay mo, Tisay, ha? Kanina ka pa pa vice versa. Palakad-lakad ang palakad-lakad eh. Ayan na. Ayan na, mag-picture-picture na tayo para matapos na. Alis na naman siya. Ibalik na naman. Ay, one. Pause na, okay? 1, 2, 3. Smile. Yes. <laughs> Yan ang sinasabi ko. Grabe. Yan ang sinasabi ko. Grabe talaga. Oh, balik, balik, balik. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5. Smile. <laughs> Galing. Talaga naman itong mga anak ko. Mahilig sa picturean. Ayan, guys. Hindi na kami magtatagal. Pauwi na kami. Kaya binabati ko ang lahat ng Happy Valentine's sa inyong lahat. Huwag kayong makalimot sa aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Kaya, yan. Sa mga sandali, hindi kami uuwi pa. Pupunta kami sa aking apo sa kabila naman, ha. Kaya guys, panoorin nyo. Ay, dumating ang aking anak na pangatlo na si Mark Ostos. Nakakatuwa lang kasi kapag ang mga bata nagsidatingan at nagsama-sama, di ba? Ikaw nanay, natutuwa ka pa rin. Yes, yes, yes. Ayan, ang kulit din tong anak ko na to. Ayan na, dumating na nga. Ayan. Post na naman, picture na naman. <laughs> Ayos ka. Napakagaling nyo ha. Puro kay picture-picture ha. Puro video-video ginagawa nyo. Huwag naman takpan mo yung video ko, anak. Bakit nandyan ka? Ano ba yan itong batang ito eh? O yan. Sige, smile. Smile. Galing. Smile. Oh my God. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Saan, saan, saan tayo? Puro, puro picture, picture, picture. Yan mo na. Kaya guys, ang vlog na ito ay ramdam namin na nagmamahalan kami ng buong pamilya, lalong-lalo na sa kanilang papa na yumao na. Hello, love. I miss you, I love you. Oh, ano naman yan, Tisay? Agoy, Diyos ko. May pinag-uusapan naman itong mga ito siguro ng hindi kanais-nais kasi nag 1, 2, 3, pak. Ano ba yan? Nakakatuwa kayo. Nasa harapan kayo ng papa niyo sa sementeryo. Sinapak mo yung kapatid mo. Bakit? Ayan na. Sige, sige, sige.
Ay, nako, yan ang sinasabi ko. Ay, Kuko, andyan ko naman. Alis ka dyan, B. Diyos ko naman. Poporma pa eh. Say, marap ka nga, Say. Puro kayaw-yaw. Ito naman si Kaka, lagi nakatalikod eh. Bakit kaya? Ano ba talaga kayo? Di ko kayo maintindihan ha. Ayusin niyo buhay niyo ha. Ayusin niyo. Papunta na lang tayo kay Papa.